Ako contest dyan. Siyempre, kinokontent na naman tayo.
<laughs>
Hoy, kinukontent tayo ni Tia Kabaya.
Wala sa mood si Hiraya. Anak, teka.
Ay, baba mo na, lo.
Nick, magkakape ka? Saan ka kumuha asukal? Wala tayong asukal. Ah, nanghingi ka asukal?
Hindi, be.
Talaga.
Nainom ako? Itinulak mo yung iniinom ko.
Kasi ginamit ni Kaka yung asukal natin.
Ay, uy,
Ay!
Sa puno natin galagay.
may isda.
Ay! Ang bata Diyos ko Lord.
Baka amoy isda ito aking pinaglagyan.
Mahuhulog ka. Ah, sige. Ikaw ha? Dadabog ka na?
Dito ka na lang kasi sa baba, Clark.
Dali, dali ako sa kaya.
Yan.
Pag ikaw naipit na naman ay, bahala ka.
Baka kasi amoy isda. Pinaglagyan ko to ng isda eh.
Masasara.
Hindi. Magagalit sa'yo si Tita Chase. Sige mo.
Busy na naman ang lamesa. Ni Ka Deborah.
Gawa natin.
Bakit naman gusto mo magka, ano, Tia?
Anak ko, ako ng patolder. Dali, hawakan mo itong kaldero.
Ha? Bakit mo gusto magpa, ano, gulaman?
Tatagilid ko.
Sa pa yan!
Diyos po, si Ate Pli talaga.
Sit down, sit down, sit down.
Sit down, upo,
Upo na.
Upo, upo.
upo.
Yan.
Ay, naku.
Cravings pa yan ni Ate Travis.
Cravings pa niya, cravings.
Cravings.
Up, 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 up.
Nandito din ako eh.
Dahan-dahan.
Naging babae na si Ate Ple, naglilihi na.
Okay. Yee! Galing na.
Ah, aba talaga. Ikaw ha?
Punta tayo sa kanila.
Matagal na ito pinapaluto sa amin, eh tinatamad kami magluto.
Nagdadabog na naman ha. Tatay, nakulo na to.
Ang aking pamangkin nagpapaluto nito eh.
Tay. Tatay.
May mga sinipag lutuin.
Nakulo na.
Ay, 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 ay! Ay, Mitch! Mitch, Mitch, Mitch!
Hindi, dali, dali.
Ay!
Ayan.
Ayan.
Yan. Yan ang ugali mo eh, di ba?
Paano? Sinasadsad
Oh.
Anak, patong mo to dun, oh.
mo yung paa mo.
Sinasabihan ka na wag pupunta doon.
Apo, halika, dali, kunin mo yun.
Oh, anong gusto mo?
Yun, tasa, oh, lagay mo
Halika.
Ulit.
to.
Oh, balik na dito.
Lagay mo.
Balik na.
Tahan na, tahan! Tahan, Clark!
Ano?
Init, mainit, mainit, mainit.
Okay lang yon. Ikaw nagaga. Oh, makatag ka pa.
Oh.
Oh, okay ka na lang. Makakatag.
Sinong may kasalanan? Di ba?
Okay na.
Pinipilit mo lagi yung sarili mo doon?
Paano maglakad si Clark? Ito ah.
Yan pati na
Oh.
Ganun maglakad.
Oh. Di ba?
Oh.
Kaya mo na siya, hindi
Tawanan mo. Tawanan mo si Tita Chase.
Sabi mo, ganito ka.
Tawanan mo.
naman nakita una, hindi na nakita na daan.
Oh. Di ba? Oh, papakapin kita.
Oh, umaambon tingnan.
Alam niyo, pag dumadating si Ate Ple, nagugulo bahay natin.
Aba, puta ko. Ako pa.
Sa kulay ano ba yun?
Tama na tama. Huwag ka nang pupunta doon, ha?
Tatanggalin ko yung akin.
Parang lagi tayo may bisita.
Sa may ibabaw ng aeroplano.
Hoy, parang tayo lagi may bisitang galing Amerika.
Oh, sige. Subukan mo pumunta doon.
Ayaw pa eh.
Ah.
Ay!
<laughs> Pogi naman. Oo, eh kasi ng mga
Hindi, aba.
Nagkakagulo.
Bigla na lang lumitaw sa likod ni Chase, si Clark.
Carlo!
Oh, ano, Clark?
Lolo, lolo!
Oh, Clark, oh, ito na sa'yo. Laruin mo dyan.
Teka, hugasin mo to. Debra, mamaya naman, kadadami pa diyang ano,
Preheat ba yun? Ha?
Open na yan, open na.
ginagawa.
Itong nasa lamesa gagamitin pa, Deb?
Mamaya na, wag mo muna tapos. Aba na?
Liligpisin ko ako naaalibadbara sa aking lamesa.
Magpapatato kami.
Makalat. Para lagi may pesta pagka nagluluto ah.
Ryan, magpapatato ulit ako. Kami.
Luto lang merienda eh. Aba, nagkakagulo-gulo ang aking lamesa eh.
Kababaihan. Ito, kababaihan.
Na...
Ito kay Becky,
Okay.
Mukha ni...
Pinggin.
Mukha ni Saka.
Ano naman pagpalaki sa
Huwag dito sa mukha, parang tanga eh.
Pero sa mukha eh.
Nay,
Ito.
Dito.
wala na tayo muna sa labas.
Dito, tsaka dito.
Ah, tsaka dito.
Ay, pa.
Ay, ano nga, ano?
Iya.
Yung
Maganda daw.
Madami ka pang short dyan ah.
Ah, uso yun. Uso yun ngayon.
Bakit may gulaman?
Ha?
Kuha ka ng design, ako kakausapin ko.
Oo.
Ay, trending. Naglilip.
Minimalist lang.
Lol.
Dami ka namang short dyan. Kumuha ka na muna.
Uso yun ngayon.
Kulay pula.
Ate Claire, may maganda kasi sa
Viral yun.
Ha?
pangtaho dito.
Viral yun.
Sabi ko may kalaro.
Oo, yun.
Ako na.
Ano, i-message ko?
Tanungin mo kung available ka. Minimalist pagkana kami.
Sino ate?
Dalawa lang eh.
Sino?
Dati si Hiraya, ngayon
<laughs> Clark, ginagaya ka, Mitch.
Ano ko, ayun, may
Oh.
Akin na yung kamay mo.
nag-aaway. Clark, Clark.
Akin na yung kamay mo.
Oh, palo. Ayun, ate.
Hello! <laughs>
May nang-aaway. May nag-aaway. Oh, chismoso.
Ugali mo. Teka.
May nag-aaway.
Ina, tulog pa nga daw.
Chismoso si Clark.
Ako daw.
Clark.
Eh, di pupuntahan mo doon.
Clark. Clark. May nag-aaway, Clark.
Oh, ikaw pala eh.
Clark. May nag-aaway.
Tayo mo magpunta dito.
May nag-aaway daw, may nag-aaway.
May nag-aaway, Clark. Ayun, may nag-aaway.
Clark, may nag-aaway, may nag-aaway.
Ayun, may nag-aaway.
May nag-aaway.
Tingnan mo.
Okay na, may alat.
Tatanungin ko yung nanay niya.
May alat.
May nag-aaway.
Wala nag-aaway. Naku, may
Ano?
Hindi, baka kasi kailangan mo.
Hindi naman yung nakakasipsip parchment paper.
Ang anak ah. Ano ba tawag yan? Topo?
Topo square to, ay kaya lang iiba-iba. Topo ano, unidentified shape.
<laughs> Topo unidentified shape?
Oo.
Sorry,
Ay iba-iba eh. Dapat ito ay square talaga kasi eh, kaya lang taho to eh, itong ating ano.
Ay, oo. Ah, oo.
Yung taho na ano.
Malambo, ano yan eh.
Yung walang asim. Pagka bumili sa palengke.
Talaga yung mga tahong natira yan, ano.
Taho, taho. Ginagawa talaga ito ni... Wala naman tira yung si Kuya Ogie. Talagang gumagawa siya.
Ah, hindi ba? Akala ko yung mga hindi nabibiling taho yan.
Hindi, gumagawa talaga siya ng taho. Ng ganito.
Ng tofu.
Mm-mm.
Okay.
Jollibee, Jollibee, sa popo. Jollibee, Jollibee, sa popo.
Masipag magluto.
Ah, alay.
Ang tita ni Debra ay ang tita ni Debra. Ang tita ni Stephanie masipag magluto.
Ay, kung may pasta pa nga dyan eh, magluluto ako eh. May sauce pa dyan ah.
Oh, wala.
Jollibee.
Talaga namang napakagaling eh.
Na, ano ko, lalo ako nangihina pag di ako kumikilos.
Oo. Sige, mamaya maglaba ka naman, anak.
Eh, yun lang ang ayaw ko.
<laughs> Maglaba ka naman.
At maghugas.
<laughs> Ayaw mo naman maglaba.
Yun ang ayaw ko. Maglaba at maghugas.
Tikman natin kung anong lasa ng tofu. Ano ba yun? Crispy tofu. <laughs>
Crispy tofu lang to eh. Ano lang oh.
Pinabago lang pangalan ano. Bite size. Crispy bite size.
Dali pag may natirang sauce, nilalagay mo sa lagayan ha.
Sa?
Kaya dapat wag salawsawin.
Okay.
Ate naman.
Hindi, may natira nga tayong sauce dyan eh. Ay, okay ba?
Ate.
Sarap.
Mainit! Ah!
Ay!
Walang niya si Clark aba.
Lagi. Tapos bababa ka naman. Baba dito! Upo, upo, upo.
Abbreviation Latin phrases.
Upo, upo muna.
Ante meridiem.
Ano?
Ah, ante meridiem. Ano pala to? Latin phrases.
Sarap.
Sarap.
Before midday.
Hindi nga aking sauce.
Sarap.
After midday.
Ako muna, ako lang. Nanay, may rino pa, itatabi.
Ante meridiem.
Ay, nilagyan to ng rino?
Mama! Oo,
May nagbebenta.
Yung sauce.
Ah, may rino.
Bago. Mama, before midday and after midday.
Mamaya. Sarap, liligo. Tikman natin itong kanilang... Oh, si Steph gusto ito ng anak.
Meridian. Meridien.
Sarap yan, sarap.
I.
Mainit. Mainit pa.
Mama daw.
Tofu, crispy fried tofu, bueno. Ay, ang sarap!
Latin phrases.
Wala na kasing ano eh.
Oh, ang init!
Nanay kasi!
Ay, ang init.
Huwag ka kutsara mo.
Lagi mo nakahanap.
Ano ba itong may dala kutsara?
Malay ko sa inyo, dapat tinidor.
Ano ko?
Tinanong yan, te.
Wala na kasing ano.
Sarap ito sa sawan.
Iba yung ano niya, iba yung
Ano ito, may suka? Ay, may kalamansi. Sarap.
masyadong maka ano.
Hoy, tikman nyo to. Ang sarap.
Sarap!
Sarap.
Hoy guys, tikman niyo ito nung niluto.
Ate, lagyan mo.
Sarap.
Yan o, ano yan?
Crispy!
Dito,
Ay,
Crispy
salamat sa
tofu.
bite tofu.
mga bata. Balik.
Ito lagi anuhan to eh.
Hoy,
Mga ano na to.
Hoy, mga bata, mga paaral.
Patulo laway ko.
Hindi! Tita ko, dali.
Tawag mo tita ko.
Sarap.
Dali, sabihin mo nga.
Pero kakain.
Sarap din kasi ng tokwa eh. Fresh na fresh.
Tia Lani, tawag mo
Hoy guys, ali kayo!
Totoo ba, ate?
Tia Lani,
Tikman niyo to! Parang wala rin matitira sa
Yan, tatawagin natin si Kilan.
Ikaw nagawa ng sauce, te?
Yes, Michelle, sino pa magagawa? Alam ko si ate.
Ay, kala ko kasi si ate.
Masarap ba?
What the fuck? Hindi tama yun ah.
Yeah, kaya mga bata, mga bata.
Mainit kasi.
Ha?
Hoy, English ako ah.
Init, nakakapasok.
Tagalog ang minumura.
Ayaw, gayahin niya.
Hoy, ayaw magpakita ni Jinja sa video.
O, tabi. Ay!
Dalaga na, nahihiya na.
Kuya, stop muna. Pag may tao doon, stop muna.
Ayaw na, ayaw.
Oy, wag anak, wag. Bad yan, bad yan, bad yan.
Okay. Aba, mukhang mainit pa, hane.
Mainit ate, ate.
Ang sarap ano? Sarap papakin. Ang sarap sapakin, hindi pala papakin.
Sarap sa paa ng mga nandito.
O, sige, sige, sige.
Oh, Nay, tumingin ka na ba?
Baka si Dip ay hindi pa nakakakain.
O, isa-isa lang. Isa-isa lang.
Hoy! Si Kaka na walang malay, nakahalukip-kip.
Depende sa inyo pag gusto nyo.
<laughs>
Go.
Pero parang hindi masarap yan.
Go, Fred.
Nakahalukip-kip.
Si nanay kasi pag tinatawag eh. Di pa mo.
Marte yan eh.
Hindi ko...
Ay, dalaga ah.
Kumain na. Kumain na si Kaka, kumain na.
Dahan-dahan. Dahan-dahan.
Ha?
Mainit. Baka mabagrak ka bigla. Aba, ate girl, gayahin ka ng mga bata.
Nasaan?
Oo, nanggigil Dapat lagi kayo tulog.
Kuha ka na dun, oh. Meron pa doon sa ref.
Yung nag-stainless, sino ko ninyo, wala ko dito.
Ayun na, kunin mo.
Oy, si Iya, ba tayo kumain ng gulamam?
Clark, ang gulo.
Kinuha mo sa wala. Kunin mo na muna.
Hoy, sinasabi ko nga, yung inilabas kanina
Bong, oh.
Ang pamangkin ko.
kulang pa yung kakaunti ng gatas. Kukulit nyo eh.
Ate Yabek, bumili ka naman tatlong gatas.
Aba, isang gatas na nga.
Tiya, pengi pa.
Wala dyan kayo, para kayo mga dragon.
Tek, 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 tek.
<laughs> Wala na agad!
Yung nilabas kanina, tiya, sabi ko hindi yung
Ah, ah.
Ubusin mo muna yan bago ka umalis.
kukulangin.
Halika nga dito.
Wala.